Good morning, guys! Today is Wednesday, May twenty-eighth. Ayan, mag-unboxing tayo guys sa aking parcel. Parcel, tingnan natin. Ano ba ito? Ayan na. Dahil maingay yung ating uh, clip fan. Ayan. Charan guys! Air cooler! Air cooler. Maliit lang ito guys. Ang voltage niya ay two twenty volt. Ayan, power fifty watts. Environmental protection. Electronic plus sila. Nakabubble wrap guys. Ayan. Excited na ako. Kasi grabe, pinapawisan ako sa kwarto. Tama lang to sa akin. Ako lang naman mag-isa doon. Ayan. Yeah, yeah. Ang cute niya. Ayan. Ayan, ang cute. Ang liit lang. Ayan. Nandito yung ano, tubig. Ay, ang cute naman. <laughs> Ang cute. Ayan. Pag nakita mo daw tong ano, mait maitim na, ibig sabihin nandito yung tubig. Bumaba na yung tubig. Ito yung swing off on. Ayan. Pag uh, hindi mo gagamit, pag walang, hindi mo gagamitin guys yung ano, yung tag nito, yung air cooler, hindi daw ito eh, uh, anuhin, i-on. So ito lang, swing.
Yun. <laughs> Ay, naku po, Diyos ko Lord. Oh. Asan mo yung bote? Alam mo yung bote? Andun ba? Oh, oh, walang bote. Tingnan ko nga yung bote. Ah, ito. Hindi na yung bote. Kasi pinakita doon sa... Paano ito matanggal? Ito yung mga ano guys, oh. Yung gulong. Tapos yung bote, ito. Dalawa. Water drainer. Iga, ay, igaganyan lang pala. Tapos magde-drain na. Ay. Tapos, guys, ano nakalagay? Wait lang. The water pump cannot be used without water. Ayan. Ito, isasarado mo na ba yun? Ayan, nakasara. Tapos, pag madumi na daw yung ano mo, ito, ito, itong nasa loob. Ayan, tatanggalin lang yan. Tapos, uhugasan. Ayan. Nasaan na? Ito. Try nga natin. Try nga natin, guys. Eh, ano nga anak yung ano, ano tawag na yun? Extension. Yun doon sa gas stove. Abot. Try na natin. Ito guys, lalagyan to ng ano, ng tubig. Ilalagay mo sa freezer. Tapos, pag yelo na ang tubig dito, saka mo ito ilalagay din eh. Yan. Tapos lalagay mo dito ng tubig. Try. Ayan guys, umano na. Napakalakas ng hangin. Eh, paano pa kayo may yelo? Ang lakas ng hangin, oh. Tapos, ito. Magsuswing na yan, guys. Ayan, oh, nagsuswing na siya, oh. Kita nyo, nagsuswing na.
Ayan o. Nagsuswing na siya. Ang lakas ng hangin. Tapos pag nakaano pa lang yan ha, naka-mid. Pag high. Oh. Wow. Oh. Ano to? Eh, naka-off naman to, di ba?
Pinatay, pinatay mo eh.
Hindi. Ibig sabihin. Ala.
Hi mo.
Ito. Hindi na to bubuksan pag uh, walang tubig. I-ano mo lang daw to, i-on mo lang pag mayroon kang tubig. Ayan guys, ang ganda. Ang lakas, no?
Si Elo. <laughs> Si Elo. Ano yan?
Ang ganda naman! Ay, may ano na tayo, Elo! Ang cute guys, oh. Doon to sa kwarto ko, guys. Ayan.
Dito ata yung labasan ng water.
Dini sa, ano, yung pag lalagyan mo ng tubig doon. Ayan. Tapos, kung ano, wag, wag mo daw itong bubuksan kung walang tubig dito. Pwede ka lang mag-electric fan. Ayan. Ang ganda guys. Very good. Try nga natin may tubig. Kuha ka ng malamig na tubig. Lalagyan natin guys ng ano, malamig na tubig dito. Okay lang yan sa baba. Ang tubig. Basta malamig.
Mineral.
Oh, mineral. Ay, bago na.
Pag nakita mo daw na ano, bumaba na yung tubig dito. Kulang pa. Ah. Yan.
Saan?
Ganyan.
Ba't may tubig dito saan?
Ganun niya, kaya ano. Ayan na, malamig na. Okay na.
May yelo.
Okay na. Ang galing. Malamig na guys. So, ay, ang lamig na. Para may aircon. Okay, this is it guys. Ito ay hair color. Ayan. Thank you. Thank you so much. Ayan. Okay. Gumagana siya at uh, malamig na. Ayan oh. Parang aircon na dahil. Ayan. Satisfied ako sa ano niya. Sa kanyang uh, lamig. Ayan oh. Oh. Ayan. Very good.
Mm, lamig oh.
Very good. Gumagana. Malamig. Malamig na. Ayan. That's for today guys. Ang aking unboxing sa aking air cooler. Ayan. Thank you so much. Yes. Thank you for watching. Subscribe. Hit the notification bell. Thank you so much. Have a good day everyone. Thank you. And guys, nailagay na pala natin yung ano, yung uh, gulong niya. Ayan. Ayan yung tubig. O, maano na yung tubig.
May ganito sa loob.
Hmm. Huwag mong tatanggalin.
Hmm.
Pa, hindi, para hindi bumaho yung ano niya, tubig.
Eh, para sa ano ko na to, pag lumamig, para may stick sa tagal.
Hmm. Hmm. Ayan guys, nailagay na namin yung gulong. Ang lamig na guys.
Ayan. Satisfying.